Oh, mga kapinya, ganito po kami maglaglag ng gamot sa talbos. Yan po, oh. Huhulugan lang natin yan ng gamot. Oh. Yan, good morning mga kapinya.
Lakad kami.
Tayo po ay mag-uulit-uli ngayon ng pampabunga.
Minamasdan ganda ng paligid.
Ganyan po ang aming ginagawa. Haluan ho natin ng konting abono.
Pagsapit ng dilim, tahimik ang paligid.
Nung nakaraan po, hindi ko po na i-video yung paghuhulog namin ng gamot. Oh, ganito lang po siya.
Pagkagising mo sa umaga ay
Yan. Dalawang takal.
mga ibon
Sige pare, halo.
Okay na ba yan? Dalawa?
Sige, okay na yan, okay na yan. Ulit naman yan.
Himig na inawit
Ito naman.
Ayan po ang aming ginagamit.
nila ay kay tamis at ikaw ay maakin.
Oh, EMBARK. 5 bote pong EMBARK. Ayan. EMBARK, baka naman. Ito po'y pang New Year. Pangalawang ulit po to. Ang nilagay po namin nung nakaraan sa unang laglag ay 5 bote rin. Ang ulit po namin 5 bote rin. Oh, nandito uli si Kabukid, pati si Kaka, ang tropa. Kompleto tayo ngayon.
Ngayon lang ko. Saan mo dinali yan?
Bawat isang drum po, 5 bote ng EMBARK. Ang isa pong EMBARK ay 500 po isa niyan. Nung nakaraan po ay nakagamit po tayo ng 4 na drum dito sa pinabubungang ito sa isang lugar. Yan, ganyan lang po ang paraan namin kung paano mapalabas ng bunga. Para ilan na to? Oh, isa pa, isa pa. Hindi po natin nakuha ng ayos nung nakaraan. At ako eh late na nung dumating. Nalagyan na nila ng gamot. Yan, oh. Ito po ang ating ginagamit na abono. Yan po yung mag-aalalay para ang talbos eh bumuka kaagad. Yan. Urea po yan. Okay, pare, halo.
Ano, masakit?
Alin pare? Kapag pare.
Napadulas. Oh, puno po yan, oh. Ang laman po nito ay 24 pieces. Matitiraan lang po yan ng 4 na piraso at 5 bote sa isang drum.
Malas-malas ang putya. Mga pare, malas-malas.
Makakagamit po tayo dito ng mga 4 na drum sa pagpapabungang ito. Ayan. Oo, walang hiya. Para tikman mo nga kung may lasa na.
Bukas.
<laughs>
Tayo tayo ka dyan.
Okay. Dagdagan mo pa nga Kuya Edi ng kalahati pang ano, abono. Yan. Kalahati lang, kalahati.
Kabukid.
Yan, kabukid.
Si Kabukid, si Kakang Jo.
Yun. Oh, sige. Pares, pati yung isa. Dapat po talagang alala yung ating lagay ng abono at yan eh napakainit. Pag sobrang dami ho, eh baka masunog pa ang talbos, eh madadamay ho ang ating pabubungahin.
Katulong. Katulong si Kabukid.
Kaya dapat tansya-tansya ho.
Okay. Pasuporta rin si Kabukid.
Suportahan nyo si Kabukid sa kanyang mga video at vlog, pati si Kaka. At isama nyo na rin si Kapinya. Ito po si
Kakang Tuko.
Borjok.
Kakang Tuko.
Jok, tingin naman sa camera. Yeah. Oh.
Loko na.
Ano, aking bayaw.
Ah.
Okay. At yan, magtitimpla na ho ng ilalagay sa sprayer.
Di ba yan?
Ayun, may tali yun ah.
Ba.
Yun oh, tanda ko tali oh.
Kintong kinuha ko kanina eh.
Yun oh, tanda ko tali oh.
Magsasali na po tayo sa sprayer.
Oo nga eh. Kinuha ko doon sa karga eh.
Kaya yun.
Oh.
Andun yata.
Ah, ano pa?
Andun pa daw.
Sige, antayin ko na yan kay Junjun.
Aray.
Kuya pala nangungumpit niya.
Tanga na.
Sino?
Kuya.
Kuya, kaya pala wala. Kaya Ate Josie.
Ilan na ba tayo?
Baka susunod yun.
Anim.
Yan.
Sa Kabukid.
Yan po ang aming pagsasali ng gamot oh.
Wala na rin. Napunta na sa akin.
Sabay yata to eh.
Shoutout nga pala kay paring Marlon.
Wahap lang ito.
Marlon Matanggihan.
Yung hinas ko pare, kain tayo. Saan? Ito pare yan, naggamas tayo. Mahigit 500. Yung minudo tsaka kwan. Oo. Kare-kare.
Oh, mga kapinya, ganito po kami maglaglag ng gamot sa talbos. Yan po. Oh. Huhulugan lang natin yan ng gamot. Oh. Yan lang po. Dapat yan, pinupuno ng gayaan. At mga ilang buwan lang, mga isang buwan at 1 week, makikita ho natin yung resulta. Yung kanyang bulaklak. Eh, ano na, labasan na. Oh, ang gaganda ng katawan dito sa gitna, oh. Yan po aming paraan pang papabunga ng New Year. Yun po yung ibang pinya, oh. Tinan nyo't binubutas ng mabait. Kaya kung paglabas ho nito, yung dati kong video na naglalason ako ng daga, eh maglalason, maglalagay rin tayo dito. Kasi ganyan po yung nangyayari. Marirejectan ho tayo ng marami kung hindi natin gagawin yung prosesong ganun. Bibili ulit tayo ng cat food, maglalagay tayo ng lason sa daga, at i-apply natin sa mga gilid. Kahit sa gilid lang. Ang daga ho kasi mga kapinya, malakas ang pangamoy niyan. Maaamoy niyan ang nilagay nating lason kahit sa gilid lang. Sila na mismo yung pupunta. Ang resulta naman ho, makakabawas tayo ng reject sa ating halaman. Hindi tayo makakainan ng sobrang dami. Kaya yun po ang propose doon. Kailangan talaga maglason. <clears throat> Yan, mga kapinya, dito naman tayo sa kabilang pabubungahin natin. Yan o. Nagbubukahan na po sila. Maganda pong senyales yan para sa ating pinya. Ito ihuhulugan uli natin ng isa pa at para makasureball tayo na lalabas ang bunga niya. Oh, yan ang tropa oh. Ito po yung ating inabunuhan nung nakaraan. Oh. Magaganda na uli. Konting kembot na lang yan. Papabungahin na rin yan. Ang estimate ko pong tatama to ng buwan ay November. Pwede na ho siyang hulugan. Doon tayo lalagay sa ganung buwan para mas gumanda pa lalo ang kanyang katawan.
Sunod-sunod po yung buwan natin maghuhulog ng gamot. August, September, October, November. Yan po yung ating schedule. Ito. Ayan. At tayo isang napitas. Buraot. Sayang po ito eh. Pa. Yan, putas. Ito po yung kasabay nating pabubungahin. Yung kabila, yung una nating hinulugan. Oh, siksikan din po sila oh. Pero magaganda naman ang katawan. Dalawang beses lang po kami naghulog dyan ng abono. Kakatuwa na. Sa susunod ho, mamaya ho eh maghuhulog pa kami sa isang lugar. Yun, medyo maluang-luang ho yun. Yan.
Dito sa may talamnanan.
May pambarek na mamaya.